Romel eh.
Kuya.
Saka si Kuya Ed.
Kuya, kailan yun? Nag-invite pala si Kuya Ed ng ano sa core?
Yun na yun.
Yan ba yun?
21.
Oh. Sa akin na? Apat na ticket na.
Magkano ticket nun?
12. Kasama dinner.
Sabi sinasabi ni, wag muna, wag muna.
Halos nandun naman lahat ng Eagles.
Ha?
Dapat mag-long dress ka.
Oo. Halos nandun naman lahat ng Eagles.
Kailan yun?
21.
Titignan ko.
21.
Hindi kasabay nung ano sa PSB.
Oo nga, sa PS, meron tayong ano sa PSB.
Gabi naman yan.
Gabi. Sa gabi naman.
Ah, gabi?
Ay, nandyan din sila lahat.
Ah, February. Okay.
Yun yung sinasabi ni, ano, Kuya, ni Ate Masti, Mildred.
Ah, sa hotel.
Sama-sama lahat tayo.
Tayo, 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 tayo pa rin.
Tayo-tayo pa rin.
Isang tawag mo lang sa akin.
Wag muna, wag muna.
Isang
Mag-iisip muna ako.
Same faces.
Oo, meron ako nakalimutan. Sa LEC.
Barong Tagalog and Filipiniana.
Black suit pwede.
Black suit
Filipiniana, di ba?
Barong na lang ang ano.
Rami Grand Hotel.
Sa Rami.
Oh, sa kami.
Wala akong Pilipiniana iba. Yun lang.
Yan ang sa akin. Para mabigay ko na.
Mamaya ka na kumain ka muna.
Eh, wag na.
Bago ka umuwi.
Bili lang tayo ulit.
Saan na tayo bibili nito?
Wala dito nun.
I-text mo na sa akin.
Tanong natin kay Ate Joanne.
Oh, ito kanin.
Kasi marami ang pinapakain sila eh. Oh.
Kanin. Kanin.
Ate, yung
Sino may kailangan ng kanin? Ang dami kong kanin eh.
Tungarin.
Pag gabi kasi hindi ako masyado sa kanin.
Na, meron pala ako lang.
Oh, ayan eh. May sabaw.
Pinagda-diet nga ako sa kanin. May ano ako, fatty liver.
Fatty liver siya. Kailangan niya mag-diet sa kanin. Yun doon, ngayon. Oo.
Ultrasound ka ba?
Hindi, blood test.
Blood test.
Blood test ng ano.
Hindi naman kailangan ng gamot, diet lang.
Low carb na lang.
Ako, normal lahat eh. Yung sugar ko lang hindi.
Ako din, mataas ng konti. Reduce daw sa kanin.
May gamot ka na, kuya?
Oo,
Wala man gamot.
Hindi naman.
Hindi kailangan.
Kung may gamot ka na, okay lang. Kasi may gamot na eh.
Sa akin daw, hindi naman kailangan ng gamot.
Loko.
Uy, kumain ka, kuya.
Kuya.
Ito.
Kuya, ito yung sabaw oh. Ito yung, ano yan eh.
Ay, delikado yan.
Ha? Sige lang, kaunti lang ngayon lang naman.
Bukas ka na
Araw-arawin mo.
Yung kanin, baka may gusto ng may kanin.
Kuya, bukas ka pa mag-diet.
Yan pa, kuya.
Ay, ayoko ng kanin kasi.
Bago mag-diet, ano eh.
Bukas pa. Kalalaman mo lang eh.
Nalaman mo lang ngayon eh.
Kalalaman mo lang na mga yun.
Kaya ayaw akong nagpapatingin.
Ito nga eh, ayaw ko. Hindi nagpaano kaya.
Ayaw din.
Buti nga hindi binawal kumanta.
Oh, ay, mahirap.
Sa
Anong comment ni...
Ako nga, ang tagal na wala eh. Tingnan mo.
Ah, sakit niya.
Dinukdok niya gano'n.
Grabe, ba't ano yan?
Magkano ba bayad doon?
Free kasi eh.
Hanggang ating gabi, kuya, libre pa.
Hindi, ano yun? Ang
Doon
Ano lang, doon lang.
Yung resort.
Nung sinulog,
Hindi, meron din sa 14.
Oo.
Doon yata sa may Andalus ba?
Meron lang.
Counter sa ano niya.
Oo, oo.
Oo.
Ano ni
Every 3 months ako nagpapaano kanya.
Martinez?
Ayun.
3 months.
Ay, nakita mo rin
Insurance.
Insurance? Bakit hindi 1 year?
Hindi. Kasi gusto magkapera yung doktor eh. Kaya ano eh. Every 3 months.
Kailangan.
Tapos ayaw pa niyang every 3 months yung gamot ko. Kailangan every month para magbayad ako ng consultation ko.
Ay, may bayad.
Oo.
Ako every 6 months ako eh.
Every 6 months?
Hmm.
Sa akin, wala. Ayaw. Every 3 months. Ay, every 1 month.
Baka ano?
Ako nga may insurance din sa Alilal eh. Hindi ako nagpapatingin eh. Nagaya lang ako kay Kuya Gob eh.
Ha? 3BD. Consultation. Libre na lang.
Yung libre doon sa, yung pumunta tayo sa may ano din, doon din sa market, yung sa taas.
Oo, ano.
Normal naman yun.
Alin?
Matagal na yun.
Tagal ba yun?
Last year pa yun, di ba?
Hindi ka rin nagpa-blood test, kuya?
Blood test ito, wala, ayaw.
Ba't ayaw mo?
Ayaw
Maganda nga yung malaman mo.
May makikita.
Hindi nga yan eh.
Malaman, pag malaman, may bayad na.
Ang importante lang naman yung puso eh.
Di at least meron kang ano.
Gusto ko lang din malaman yung ano, cholesterol.
Alam mo.
Ganda nga ano ko eh, 195 lang.
Nasa border ka na.
Hindi, ano eh. Ang max 200, 200 ba max?
200. Parehas tayo.
Dapat mo pala.
Five na lang.
Hindi, 220 yata.
200 lang ano eh.
200 lang ba?
Natawa tuloy si ate sa'yo. <laughs> Nakikinig si ate.
Na ano rin ako ba? 200, 100.
Order na lang. Diet, diet.
Yun, maximum.
Pero
Kuya, kaya pa. Gusto na.
May dae pa, oh.
Sige na.
Okay lang to. Okay na ako.
Oh, yan.
Nakatikim na ako eh. Enough.
Ano yan?
Ha?
Buto-buto lang naman yun eh. Kunti lang naman.
Bakit kayo?
Ang dami na oh. Tingnan niyo naman.
Ano?
Sa grupo.
Malaki yan.
Kumain ka, Maricel. Normal pala sa'yo eh.
Para kwan ka. Tutubo ka.
Mo. Normal.
Takot ako kasi yung mga kapatid ko, mga nag...
Oo. Mataas ang
Mas bunso sa akin yung mga yun, may maintenance na.
Panapanahon lang. Pag oras mo na, oras mo na.
Malaki sila.
No, kuya?
Malalaki.
Pag oras mo na.
Ako pinakamaliit sa amin.
Kasi
Panganay, ako panganay, ako pinakamaliit.
Ganun ba? So, pag mga panganay mo
Paano?
Panganay, panganay namin malaki.
Ha?
Ay, lalaki yun.
Kuya, masarap yung sabaw, maasim.
Lalaki.
Alin?
Panganay namin lalaki.
Si, si Christine din, mas malaki pa si Mama.
Bigyan mo nilagyan ng sabaw sa Kuya Mon.
Hindi ako naman.
Kuya, Ano?
Sabihin yung bunso mo. Lalaki.
Hindi, pili ako ng ano.
Nasaan ang cellphone ko na? Ayun. Ninita na ako.
Kanina kumain ka.
Sa akin. Sa
Tubig. Isa pang tubig.
Masabaw doon sa akin.
Hindi.
Nagulat ako, ba't apat yung certificate na dala namin? Eh? Kay Kuya Ed pala yung dalawa.
Okay. Salubong ko dyan kanina eh.
Sino?
Kuya Ed.
Okay ka?
Tumatakbo ako pumunta sa simbahan. Malilit na.
Nasa simbahan ni Kuya Ed.
Saan kaya nagpark?
Hindi na sa lubong lang.
Hindi, nasa loob.
Ano posisyon mo?
Deputy CEO.
Ha? Deputy CEO.
Oo.
Anong ano, company?
Lulu Exchange.
Ha?
Lulu Exchange.
Masarap yung kanin ni Kuya ano.
Lulu SK?
Lulu.
Hindi kinain.
Lulu. Exchange sa
Ano yung nangag?
Tapos silog yung kanin.
Kunti lang naman eh. Diba?
Oo.
Ganyan-ganyan.
Kuya Mon, kinuha ko yung kanin mo ha.
Hindi ako masyado sa kanin.
Grabe to ah.
Kaya sumagot na si Kuya Go. Kuya White Go.
Bye, go.
Ano sabi? Kumain lang kayo dyan.
Ate.
Ang picture na kasi nandito na sila.
Wala daw invitation.
Set mo sa GC natin.
Ha?
Wala daw invitation.
Ano lang eh. Nagkataon nagkatagpo eh.
Biglang-biglaan.
Maganda nga bigla-bigla.
May meeting sila. Baka may grupo lang sila.
Malaki ba yun?
May GMM. No, ano to? Magtayo ng bagong club to.
Siguro nagmi-meeting sila.
Wants to branch in Bini. Branch in Bini.
Magtatayo na ng presente.
Ano yan?
Sa'yo gamitin mo ate.
Ha?
Selfie, selfie.
Oo nga.
Ikaw na. Dito na.
Ganyan.
Papabor ang mga ladies.
O yan.
Nakalive sa ate.
CEO.
May PCTO?
Pa, ano mo? Selfie.
Ang si Kuya Rick ang... Oh. <laughs> Ding-ding. Ding-ding pala.
Oh.
Dito ka, usog ka dito.
Ano?
Makikita si Kuya eh.
N-O-N-O-O.
Ano?
Yan, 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 yan. Okay.
One, two.
Thank you. Pinawisan ako.
Si ano, ayaw mo?
Sino?
Gansyongko?
Uy, yung sabaw din yun. Kanina to.
Jan Gansyongko?
Kuya.
Kuya.
Yung may-ari ng GJ.
Ah, sinulatan ko siya.
Ha?
Sinulatan ko siya.
Ito Marcelo.
Oo. Jogging ako kanina.
Mag-jogging daw siya. Tapos kumain ng gabi.
Saka si ano, Hindi, matutuloy pala yung basketball na 28 eh.
Ayos.
Hindi matutuloy?
I-ano mo na pag nag-ano.
Oo.
Para idadaan ko na lang ito tapos na.
Lawit dila na naman to. Saka si
Sumali ka, kuya.
Oo.
Ano marunong?
Kasi yung mga yan,
Basketball, Kuya Ricky.
yung mga yan.
Sa atin lang.
Ang dami nilang team.
Ano yung basketball na yan, kuya?
Yung one day league, palaro ng BNR.
Ang dami nilang team.
Pupunta tayo dun.
Lahat ng basketball, pinasalihan nila.
Saan kayo pupunta sa Hong Kong?
Ibig sabihin, kaya-kaya
Ano daw kayo eh? Pupunta na kayo sa ibang bansa kaya.
Ay, oo nga, alis na pala. Kailan alis niya?
28?
Hindi. Kayo, basketball player. Makipaglaban doon sa mga ano doon.
Punta kayo sa Egypt, ate.
Sa March.
Eh, hindi na tumatalon si Kuya ano eh.
Ng ano eh.
Jogging nga ako.
Kinaan na ano na lang eh.
Ginagano na lang follow up.
Jogging ako kuya para may hangin ng konti sa 28 eh.
Kabataan.
Araw-arawin ko yan hanggang 28.
Ano pa siya, mga 30s.
Mga 30s na. Lakas nito.
Tuwing Friday nasa basketball court kami.
Makapri kami ng birthday ni
Ayos yan.
Makapri kami.
Ngayon, wala na.
Ano eh, Martes? Meron din kami mga grupo eh.
Martes, kuya, na-advance ng todo. Sunday pa lang.
15 niya, di ba?
Hindi, may grupo din kami sa basketball.
Ha?
Baka magpapasok din sila sigurado doon.
Hindi, sa UAP yun. Mga bata.
Ang daming club ni Kuya.
Yung lahat yung sa atin eh.
Magagalitan ka na talaga ni Ate Ning eh.
Sabi ni Ate Ning, sabi natin, bitawan mo lahat. <laughs> Tapos, saka kita kakausapin.
Sabi?
Patay kang bata.
Kaya pala, sabi ko na eh.
Meron nga yung sinabi niya doon na sana.
Sana all.
Sana all.